You are watching Artista Updates Channel.
Grabe, mga bes, parang teleserye na talaga ang eksena, alam mo yung Marian Rivera at Heart Evangelista, matagal na raw hindi nag-uusap, pero biglang nagkaroon ng plot twist sa buhay nila. Sa wakas, nagkaayos din sila after ilang taon na parang mga bida sa magkaibang mundo. Ang saya-saya, parang bagong season na ng friendship ang kanilang pinasok, kaya naman todo ang kilig ng fans sa pagbabalik tambalan ng dalawang magagandang artista na to. Kaya next time, baka sila na ang bagong tambalan sa isang bonggang teleserye, abangan natin 'yan.
Hello! Hi, girls! Hi! Hello! <laughs> Yun lang. Ganda!